Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers sa si Rio J. Ganisa. At kuha naman ito ng isang rider dito sa atin sa Pilipinas nang mapadaan siya sa SRP Tunnel sa Cebu at may mahagip na kakaiba ang kanyang kamera. Mula sa bidyong ito, habang ang rider ay binabagtas ang SRP Tunnel, nahagip ng kanyang kamera mula sa bahaging ito ang imahe ng animo isang babae na may puting kasuotan at tila ba lumulutang. Hindi na bago ang mga kwentong multo tungkol sa SRP Tunnel at marami na rin ang mga videos na kumalat sa internet kung saan may mga nakuhanan di umanong multo sa loob ng tunnel na ito. Pero isa nga kayang multo ang nakuhanan sa video ito? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinion. May isang lalaki sa US ang naghihintay sa kanyang asawa na lumabas mula sa isang ospital ang may napansing kakaiba habang siya ay nasa loob ng kanyang sasakyan. Agad niyang kinuha ang kanyang kamera at sinubukan itong i-record.
Mula sa video ito makikita ang isang puti at transparent na imahe na may wangis na parang isang tao na lumabas mula sa ospital at tumawid pa ito sa kalsada bago ito naglaho. Bago matapos ang video ito ay makikita din na tila nakatunog ito na siya ay kinukuhanan ng video dahil bigla na lang itong lumitaw sa tapat ng kanyang sasakyan at tila lumingon pa nga ito sa kanya. Ang bidyong ito ay mula naman sa isang mangingisda sa Cambodia. Nakuha isang gabi habang siya ay patungo sa isang lawa kung saan sila ay nanguhuli ng isda tuwing gabi. Kadalasan ay may mga kasama naman siyang mangingisda, pero nung gabing ito ay siya lamang ang nakapunta at hindi niya inaasahan ang mga sumunod niyang nakuhanan. Nakuhanan niya mula sa bahagi ng lawang ito ang imahe ng animo isang babae na nakalubog ang kalahati ng katawan sa tubig at nang saglit siyang mapalingon sa ibang lugar matapos niyang makarinig ng isang ingay, makikita sa kuha ng kanyang kamera na unti-unting naglaho ang babae.
Naniniwala ang mangingisdang ito na posibleng isang multo ang nakuhanan niya nung gabing ito dahil maraming nagsasabi na nagpapakita talaga sa lawang ito ang multo ng isang babae na nalunod at pumanaw dito ilang taon na ang nakalilipas at marahil hindi pa rin di umano nito natatanggap na siya ay wala na. At may ilan ding mga kwento na nagsasabi na hindi talaga aksidenteng nalunod ang babae at siya ay nilunod ng isang mangingisda. Pero kayo, ano sa tingin niyo ang isang ito? Wait, napansin ko na 80% sa mga viewers ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel. Kaya naman kung ikaw ay isa sa 80% na ito, iniimbitahan kita na i-hit ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pang mga nakakatakot na videos ang paparating. Ang bidyong ito ay kuha naman ng isang lalaki taong 2013 sa bansang Malaysia. Isang maulang umaga nang bigla na lang siyang makarinig ng mga ingay mula sa loob ng kanyang tahanan. Yun ay kahit mag-isa lamang siya ng mga oras na ito at wala namang ibang pwedeng gumawa ng mga ingay na ito. Dahil dito ay sinubukan niyang mag-record at naglakas loob na alamin kung ano ang posibleng lumilikha ng mga ingay na ito.
Serius ada dengar bunyi benda dalam bilik. Jangan main-main, siapa tu? Ha? Serius tadi saya dengar ada benda dalam bilik ni, dentuman yang sangat kuat, bunyi dentuman yang sangat kuat, jadi saya ambil keputusan untuk rakam benda ni. Serius. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Subhanallah. Allahu Akbar. Astagfirullahalazim. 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 Ini rumah aku, kalau kau nak buat macam ni, kau ingat aku takut? Hmm? Kau ingat aku takut? Allahu Akbar. Allah. First time tengok. First time tengok. Allah. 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 Ya Allah.
Sa umpisa ng bidyong ito ay makikita ang kusang paggalaw ng mga bagay sa loob ng kwartong ito. Pero ang pinaka nagpakilabot sa kanya ng mga sandaling ito ay nang mapansin niya mula sa kanilang kusina ang isang itim na figura na animoy sumisilip sa kanya. Naglakas loob naman siya na silipin ang kusina pero wala namang kahit na ano na naroon na katulad ng nakita niya kanina. May mga paniniwala na sa tuwing umuulan ay naghahanap ng masisilungan ang mga kaluluwang ligaw o espiritu at sinasabing pumapasok ang mga ito sa ating mga tahanan. Pero posible nga kaya na may isang multong nakisilong sa kanyang tahanan? I-comment nyo lang sa ibaba ang inyong mga opinion. Ang bidyong ito ay mula naman kay YouTube user Michael Pomeroy na nagmamay-ari ng isang shop sa US at ibinahagi niya ang bidyong ito sa YouTube noong 2012 matapos di umanong may makuha ng kakaiba ang kanyang CCTV sa loob ng kanyang shop. Narito ang video at panoorin mo ito ng mabuti. Bagamat may kalabuan ng bidyong ito nakuha noong 2012, ay makikita ang isa sa mga manika sa shop ni Michael na animoy saglit na gumalaw at naglakad bago ito natumba sa sahig. Ipinakita ni Michael na may kabigatan ng manikang ito dahil gawa ito sa goma at hindi ito basta-basta mapapagalaw ng simpleng hangin lang. Pero posible nga kaya na haunted ang manikang ito? Kayo, ano sa tingin nyo? At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam muna sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat!
Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!